Kung kailangan ipaglaban, ipaglaban.
Okey.
Walang bansa na hindi niya ipaglaban yung teritoryo niya.
RAM para sa bansa.
May iniisip po bang may programa po ba or naiisip kayo ng ng RAM at least or kayo personally na, ah, solusyon para ma ma-resolve itong current na issue ng ng military?
Oh, ito, ang isa lang naman na ano dyan is, kasi yung mga generals namin, dumadaan sa Commission on Appointment na hawak ng mga congressmen.
Mm. Mm, mm.
Tsaka ano dyan, na every time, i-ano nila ngayon dahil imagine, yung nagtatry sa'yo, yung mga corrupt.
Mm.
O yung may perception ka na mga corrupt yun.
You mean sa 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 Congress sa Congress yung nag tina-try ka sa Congress for the promo appointment, okey.
Oo, Congress, yung sa appointment. Oo, sa promotion sa mga star.
Mm.
Yung pulis, hindi.
Mm. Mm.
Kami lang na single out. Well, we retired.
Mhm.
We earned our ano dyan. Pero nakita namin, hindi niya naman alam yung pinagdaanan mo na ano dyan.
Right, wala siyang idea, oo. Mm.
O sa newspaper lang because he had not been a soldier also.
Mm. Mm.
O para he have the ano dyan. So we just listen sa ano dyan, but he have not been a soldier para ma-ano ka, ma-assess ka.
Hmm. Mm, mm.
And sila na yung hindi nga mataas ang trust rating. <laughs> Oo.
Oo, oo.
Oo. Anyway, isa yon.
Mm.
Pero ito, yung sa claim natin sa West Philippine Sea na dyan kami ng mga retired na, nagmamalasakit sa mga active.
Mm.
Why? Parang yung sinabi ko na atin ito dahil sa papel, eh, atin ito.
Mm, mm. Mm.
Pero hanggang doon, bakit hindi natin lagyan ng bakod? Lagyan ng frontier outpost.
Oh.
Pondohan mo para masabi na yun, yung ano na yan, yan yung delineation.
Okey. Mm.
So sa mga isla, pondohan mo.
Mm. Mm.
So lip service.
Mm.
So nung iniskwatan ng Vietnam, iniskwatan ng China, o hanggang sa ano tayo, we are not investing in putting up our outpost or bakod.
Mm. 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 Mm, mm.
So nang hinamasukan, sa iyo na yung papel, sa kanila yung ground.
Mm. Right.
And you have to wage a war with Vietnam or China before you can push them out.
Mm. Para para oo, to push them push them back.
O, kaysa pondohan na nila. Bakit ayaw pondohan ng Congress tsaka Senado?
Mm.
Dahil wala silang makuhang cut o wala silang boto na makuha doon.
Right.
Pero alam mo na teritoryo natin yan.
Mhm, mhm.
So palagi mong sinasabi yung ano dyan, pinondohan mo ba para lagyan namin ng ano to, outpost?
Mm. Mm. Mm.
Para yan yung anchor ng mga Filipino fishermen.
Right.
Maprotektahan din natin yung karapatan nilang mangisda sa dagat natin na hindi minomolestya or binabangga ng mga other uh, fishermen ng China at saka Vietnam.
Right. Oo. Mm.
Hanggang report na lang dito. Eh alam mo pala na doon binubuli yung Filipino fishermen. Di, gumawa ka ng outpost doon.
Mm, ang galing nun sir kasi Kung meron tayong claim or or may may bakod tayo dun halimbawa, tapos meron tayong naka naka-outpost dun, may gwardiya, may military tayo, 'pag sila ang pumasok, that that's an act of aggression from them.
Oo. Outpost, may gwardiya. Oo. Oo, saka
Pero dahil nakaposisyon na ngayon dun si Vietnam, si China, 'pag tayo ang nagpaalis sila, it's an act of aggression from us.
Oo.
So tayo yung nag-start.
Oo.
Pero 'pag nandun na tayo, tayo yung sinugod, sila yung medyo may ma mag-aalangan sila kasi sila yung pag ah, pagbibintangan ng international community.
Oo. Oo.
Merong konti tayong ano dun 'no, advantage 'pag nangyari yun.
Yun ang oo, yun ang tulong natin na ay ayaw mong pondohan, mahirap magpaalis ng squatter.
Mm, oo. Oo. Mm, mm.
Oo, dahil i tatalunin ka or makipagpatayan muna.
Right. Mm, mm.
Oh, and then oo, wag mong pa-squatan.
So wag mong pa-squatan ang idea 'no? Oo.
So, asan yung ano diyan, eh, yung
Kasi ang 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 idea ngayon ng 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 common Filipino siguro like like me, is hindi tayo naglalagay ng military presence diyan sa mga territory na yan kasi we are avoiding war. We are trying to do this, ah, ano ba tawag, diplomatically at ayaw nating magpakita ng military presence dun because that would be a sign of aggression from us.
Hmm.
Pero hindi pala gano'n. 'Pag naglagay ka pala dun ng ng outpost, it's just pro you protecting your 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 territory, oo, oo.
Outpost. Oh. Yung frontier mo, yung front mo.
And if they they come oo, oo.
Oh, eh, palusot lang yun. Palusot lang nila na ano diyan, kasi yung flaws nila na hindi nila ginastusan.
Hmm, mm.
Oh, so yung magpatrol umikot, eh, kung pumasok na dito, ang patrol mo ngayon paliit ng paliit.
Mm. Mm, mm.
Oh, dahil iiwasan mo siya ng iiwasan, bakit hindi ano diyan, may foresight na preventive, andun ka na sa mga hindi ano diyan.
Mm. Mm. Mm.
So, ang dami pa tayong porous na territories even with Indonesia.
Mm. Mm.
Oh.
Sa ngayon sir dahil, ah, may may mga naposisyonan na ang ang Vietnam, ang Indonesia, ang ang China, ah, if you're proposing na bakuran, lagyan ng poste, that would that also mean na nag-shrink na talaga, ibinigay na natin sa kanila? Kasi hindi na natin pwedeng or, ah, magiging, ah, diplomatically hard na or politically hard na na, ah, pasukin yung mga pinosisyonan na nila. So ang ang nakikita ko, eh eh, ano ko lang, layman's, ah, view ko lang 'to, ang pwede nating bakuran, posisyonan ay yung wala pa.
Hmm. Oo, yung wala pa. Kasi madali mo nang palagyan.
O wala pa. Right.
Huwag mong hintayin na pasukin nila ulit, pu- puro bunganga ka lang.
Na pasukin. Oo.
So, yan ang unahin mo.
Oo. Hindi ba yun yung nag nag-shrink naman yung ano natin na pinamigay na natin yung hindi natin pinosisyonan, hindi naman gano'n?
Later oh. So, oh, later, ito na yung when we go to we we, uh, invoke yung, uh, UNCLOS o international rights natin sa territory according to UNCLOS.
Oo. Mm. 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 Mm.
Oh, later, yan mai-push mo, mai-ano mo yan kaysa yung hintayin mo kasi andito ang mga ito. Wala doon yung ano, andiyan pa yung mga ibang frontiers na ano diyan.
Mm, mm.
So, lagay mo muna.
Mm.
Ano yung pang-pressure mo sa squatter dito kung hindi mo pwestuhan yung tabi niya?
Right. Mm.
So, later, yan na. Para pagka gulo halimbawa, eh ma-take over mo na yung part na, na nawala sa'yo.
Okey.
Oh, so we have to. Otherwise, we will wait hanggang doon sa diplomacy at saka kwento na lang. Sabi, hindi kasi ayaw namin na bumangga.
Right. Oo.
If the Constitution says na as a defender of the nation, eh, to fight and die when necessary.
Mm. Mm.
Uh, they provide you yung suporta, yung equipment, oh, para kung kailangan ipaglaban, ipaglaban.
Mm, mm, mm. Okey.
Walang bansa na hindi niya ipaglaban yung teritoryo niya. Alam mo na may manghimasok.
Right. Mm.
That's why we, tat, ngayon, nung start nung time ni Digong na nagpaano ng mga barko, eroplano, yung ayaw ibigay ng Amerika, he went to Russia for the boats, uh, the ships.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Oh, kaya lang dahil sa laban sa Ukraine, na-cancel out. Oh.
Ah, okey.
Yung karamihan na dyan, lip service nga.
Mm, mm.
Nung pumasok ako sa service, lip service.
Mm.
Sin okay yung sinimulan ni old na Ferdinand Marcos.
Mm, mm.
He established yung bayan ng Kalayaan Group of Island as a municipality. Then yung Pag-asa.
Right. Mm.
After him, wala na.
Nawala, nawala na, oo.
Ang mga political leaders natin, puro yung sa nasa syudad nila, nasa probinsya nila, doon wala kasing botante, kaya nobody thought of developing yung frontiers kasi yan yung fishing ground.
Mm. Mm. Mm.
They thought that that's a useless territory.
Right.
But now, after how many years, yan pala yung rich na fishing ground natin.
Oo.
Oh, yan pala, andyan yung mga resources.
Mm.
So walang, hindi malalim yung pananaw ng mga leaders natin except themselves.
Mm. Mm.
Di bale na kasi after three to six years naman, mawawala tayo sa serbisyo, sa poder ng politika.
Mm.
At least assured na yung pamilya natin.
Mm.
Dahil sa mga twenty to thirty percent na kinakat na nila sa pera at saka yung boto.
Mm.
Doon walang boto.